Uh, good morning mga kapartners, no? Ang dala natin ngayon is uh, G W M uh, Steed. So cab chassis yan. So kumbaga ito ay uh, lalagyan ng uh, ambulance body, ano? So two point zero yung makina. Then sa transmission six speed, uh, very smooth. So ang gaan lang dalhin. Tapos ang kagandahan sa kanya, naka power window na rin, ano? Tapos pagka tumatakbo ka ng mga ten kilometers per hour, uh, nag-automatic lock siya. So siya yung uh, tapos may single uh, airbag na rin. So siya yung uh, base model na uh, kumbaga hindi basta-basta. Kumbaga kompleto na rin. So meron na rin siyang Bluetooth. Tapos sa uh, preno naman niya, uh, magaan lang. Tapos ano eh, konting uh, apak mo lang, smooth yung uh, brake niya kasi naka ano na siya eh, uh, anti-lock braking system tsaka electric electric brake distribution. So ipakita ko sa inyo yung nasa loob niya, no. Ayan, ito. So ito yung nasa loob niya, mapapansin, oh, uh, uh, very convenient na rin sa manobela kasi nandun yung pindutan na rin. Ayan. Ito pwede naman nyo papalitan to ng ano eh, touchscreen kung gusto niyo. Sa speaker, okay naman yung speaker, maganda naman siya.
There were nights when the wind
Ayan. So, so meron na rin siyang uh, front aircon. Ayan.
my body froze in bed if I just listened to it right outside the window.
Diba? So maganda rin yung loob niya. Uh, forma din. So anytime. So yun lang mga kapartners. So nandito na tayo ngayon guys sa may uh, Calamba, no? Dapdap Street sa Orly Motors Vehicle and Rebuilder, no? So sila yung uh, gagawa ng uh, ambulance body. So doon sa mga gusto magpagawa ng uh, ambulance body gamit ang uh, G W M Steed, so message nyo lang po ako sa comment section. Uh, isa sa mga pinakamagandang gumawa ng uh, body, na bodybuilder si uh, Orly Motors Vehicles and Rebuild, Rebuilders dito sa may uh, Calamba, Laguna. So sa ngayon, yan pa siya, ganyan pa siya, no? Hindi pa siya buo. Uh, cab chassis pa lang siya. So Pagka natapos na yung uh, paggawa ng body niya ng ambulance, uh, gagawan din natin niya ng uh, video. So sa ngayon, bare pa yan. So hindi lang ano yan ha, hindi lang yan sa pang-ambulance, lahat pwede sa mobile patrol, uh, F B body, shuttle body, or uh, refrigerated van, or um, aluminum van, pwede dyan. Pwedeng pwede po dyan. So yun lang mga kapartners. Uh, ito guys, yung mga isa sa mga ginagawa ni uh, Orly Motors Vehicle and Rebuilders, ano? Ito ang tinatawag na food truck. Uh, under ito ng L G U. Ang laki nito, oh. Kompleto. Ito, hugasan. Ito, ref. Uh, ito, ito yung sa ref. Lagay ng ulam. Uh, di ba? Grabe, oh. Yan, exhaust fan. Meron ditong exhaust fan. Maganda to sa mga tatayo ng uh, food truck, no? May, may business na food truck. Ayan. So, yun lang guys.
Yung bawang ganito rin kalaki.